Yan, magandang araw po sa inyo. Wala pong pasok yung mga bata. So, nag-aya po sila mamingwit. May kaibigan po ako dito na bali parang nanay na rin namin. Na may fish pond sila. Hindi naman po talaga nilalagyan to. Talagang ano lang, likas lang yung mga tilapia dito na dumadami. Ay, dati siyang fish pond, pero matagal na po, mga ilang years na hindi na nilalagyan. So, pwede, nakiusap kami na mamingwit kasi yung mga bata nangangarap na makahuli ng isda. So, sa panahon na to, napaka-imposible makahuli tayo ng isda sa mga sapa-sapa. Kasi po, walang ulan at walang minsan tubig yung mga spotting namin ni Kananay dyan. Kaya, para hindi naman ma-disappoint yung mga bata nag-ayang mamingwit, pinakiusap ko po sila dito sa fish pond. Ayan po, andito po tayo. Ayan. So, mag-vlog tayo kahit mga ilang minuto lang. So, ako na chika-chika ako doon. Sila kanina pa dito. Check natin kung may huli sila. Ang hirap tumataba oh kasi konti lakad lang, hinihingal na. <laughs> So, ayun na sila. Yan, nandito po sila. So, nakahuli na kayo? Wala pa? Oh my God, bakit diyan kasi kayo nagpwesto? Dapat doon sa may kangkong.
Masyado pong maliliit. Kahit napawala namin.
Hala, ba't nagpids na kayo?
Oo, puro maliliit. Ilang beses na.
Dapat sa may part na may kangkong. Doon kasi, doon tumitira kasi yung mga isda.
Tatlo na, tatlo.
Doon oh, doon sa may kangkong na yun oh. Ay, ito yung mga batang nagaya mamingwit. Mag-hi naman kayo dyan oh. Hi! <laughs> Bata, pero tingnan nyo naman yung laki. Parang mga mama na.
Eh, man, yung bakal man. Yung bakal na ano, ginagalaw. Sa akin.
Tinatamaan niya.
Hindi.
A few moments later.
O, ano? Ano na? Sumuko na yung mga namimingwit. Nakaisang isda lang po sila. Sino na?
Hello!
Hello po! Ayan. Ito po yung mag-asawa na parang magulang na namin ni Boss Noy. Ayan.
Kasi mataba ako, kaya inaano ko yung ano ko.
<laughs> Shout out kay Maki!
Tinatago.
Mac, panoorin mo to, Mac. Ayan. O, ano experience ang namimingwit? Na?
Nakakapagod.
Nakakapagod, pero masarap pag maraming huli.
Ano bang trabaho na hindi nakakapagod? Lahat naman nakakapagod. Lalo na yung katawan mo na yan. Talagang mapapagod ka.
Oh, tapos hindi niya pa sinandukan. Eh di, lalong napagod yan.
Kain na kayo. Yun yung kanin, no? Magsandok kayo yung kanin nyo.
Sige na.
Nay!
Ito yung bahay nila, tapos ayun yung pinaka-fish pond dito sa likod. Ayan lang, oh. Sila Boss Noy nagpunta doon sa pagkalayo-layo. Nakita nyo naman nilakad ko, di ba?
Wow, ang bango naman. Ang sinaing ng mahal ko. Ganda, oh. Thank you, darling, ha. Sa pagkain.
Yan, dapat na-appreciate yung small thing, kahit small thing lang, di ba, no?
Oh.
Naman.
<laughs>
Tama yun.
Kahit na maliit na bagay.
Jackie.
Oo, kahit na maliit na bagay.
Ang mahalaga, masaya.
Kailangan na papahalagahan.
Yes.
Lalo na yung kayong mag-asawa. Yan.
Ah, saan yung yelo?
Ah.
Nay, halika na po. Ipakita mo
Yan.
Sa ano yun?
si Mother.
Sa cooler yun.
Ipakita mo si Nanay.
Wala ka na mag-ano.
Ayun po yung ano, yung pinerhisyo namin dito.
May-ari.
Ayan, <laughs> si nanay.
Eh.
Bumili pala ng ano. Ano?
Yellow.
Ayan pala, may yelo. Naghahanap tayo ng yelo. Kain na!
Alam mo, ito yung ano. Kumain na nga kayo.
Alis mo to, mainit. Mainit. Sampay mo dito.
Kumain na kayo. Ang sarap ng ano, ng bigas mo ni.
Diyos ko, Jo. Choco na batok.
Yun, ano, meat.
Oh.
Nay, kain na! Dito na!
Saan yan? Sa may bakery lang yan. Yung 50 pesos ang kilo.
Oh, masarap.
Oo. Ako na dito, Jo. Play. Yeah. <laughs> Lucky guys. Oh. Guys, ang lucky guys. Guys, mahirapan na to guys. Guys, kalaki guys. Oh. Guys, ako lang nanguhuli guys. Boss Noy ala. Yung pamingwit niya, ano, bulag. Hindi nakakakita ng isda.
Bakit lang? Bakit lang huli? Bakit lang huli?
Wow. Yan, huli ko lala.
Wala na. Wala na.
Huli ko lahat yan guys. Huli ko lahat yan. Ay, dahil na nakawala.
Saan?
Sumabit yung ano ko, pamingwit sa damo.
Ang dalawa oh.
Malilim kasi doon eh. Kaya doon namin sila pinapwesto. So, pamingwit ko yan. Pamingwit ko yan. <laughs>
Ano mo? Ako nag-ahon. Nanguli kayo? Ay ba? Ang galing ah. Ay, galing ni Darren ah. Dito, dito.
Uy!
Galing ni Darren oh. <laughs> Huli siya.
Saan mo nahuli ito rin?
Na?
Saan mo nahuli?
Doon.
Galing ah.
Yan. At kami papakap na. Wala na kaming bulate. So, <laughs> as usual, ang ating the best fisher. Fisher.
Darren.
Fisher woman. <laughs> Pakita natin huli natin, oh, Darren.
Puno yan ah.
Uy, dami, oh. Kulang na lang mapuno. Binibigyan namin yung may-ari dito. Ayaw naman niya kumuha. Pagod daw at ayaw maglinis ng isda. Yelo yan. Mga ilang yelo nito, Jo?
Tatlo. Eh?
Yeah. Sarap. Dami pa namin pakawala niya, no, Darren? Ano masasabi mo, Darren? Masarap?
Ha.
Masarap pamingwit.
Ha.
Ay, papabili ni Roy siyang pamingwit sa tatay niya. Shout out mo yung papa mo. Shout out, papa ka mo.
Shout out kay Papa.
Bili mo akong.
Bili mo ako ng ano, pamingwit.
<laughs> Ayaw niya na raw ng kawayan. <laughs> May pinapagawa siyang kawayan sa akin eh. Napamingwit ngayon na tikman niya maghagis-hagis.
Wala pa isa.
Mag-aayos lang ako ng gamit namin, guys. Ayan, punta tayo dito sa ating sasakyan. Ayan yung pinakano niya. No? Fish pen niya, pero di naman nilalagyan. Likas na yung mga tilapia dyan. Yung mga alaga niya. Oh. At may duyan dito. Gusto ko yata maghiga muna sa duyan ah. At meron tayong saging sa ibabaw. Dami naman blessing.
Ko, Darren.
Tatali muna yan. Ayusin ni tatay yan.
Darren, lagot ka, Darren.
Ayusin ni tatay.
Stuck mo kay Darren.
Gwapo ko.
Ang linis nga daw eh, 80%.
Thank you. <laughs> Nag-enjoy mga bata. Kahit nahuhuli nila two finger. <laughs> Hindi sila nakapag-angat ng malalaki. Ako lang nag-angat ng malaki.
Sino wala?
Meron din, mga tatlo siguro, dalawa. Enjoy ba? Busog? Dalawang busog? Sarap dito sa bukid. Walang stress. Walang mga marites. <laughs> Wala kang isipin trabaho sa loob ng bahay. <laughs> Enjoy lang. Enjoy fishing lang talaga. Hello! Gutom ka na? Wala kang dalang pagkain? Wala siyang dalang pagkain. Kita mo kanya, no? Parang ano, bata, oh. <laughs> Parang batang mapamwisit.
Dito na tayo daan.
Ayan, so pati si Kuya Jory na kasama. Uwi na kami. Uwi na kami. Dumaan kami dito sa ano, Mapalad. Labas kami sa highway.
Hello.
Ayun si Ate Mercy.
Hello.
<laughs>